Nagpatutsada ang Unkabogable Star na si Vice Ganda sa korupsyon na nangyayari sa Pilipinas. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Meme Vice ng larawan ng kanilang mga pang-ulam na nakahain sa mesa. Sa caption, ipinahiwatig ni Vice na super tipid sila sa pera habang nasa London at panay painit na lamang ng ulam dahil mahal ang bilihin. At dito niya naalala ang kanyang milyones na ibinabayad sa tax na pinaghahatian lamang aniya ng mga magnanakaw. "Super tipid ako dito sa London kasi ang mahal. Kaya namalengke na lang kami nung first day at nagluto dito sa Airbnb. Pangatlong araw na naming iniinit tong natirang adobo. Tapos bigla kong naalala ang milyon-milyong kong tax na pinaghahati-hatian ng mga garapal na magnanakaw. Aray ko," ayon sa post ni Vice. Ano ang sa inyo sa balitang ito?